Kami pong mga magulang sa loob ng Iglesia ni Cristo, papagpahingayin man kami ng Panginoon Diyos. Kung ang pag-uusapan ay ang magiging kalagayan ng aming mga anak, panatag po ang aming mga kalooban. Sapagkat kunin man ng Panginoon Diyos ang buhay namin, mawala man kami sa mundong ito, mayroon pa ring Diyos na sa aming mga anak ay magbabantay at aalalay.